Kayo ba ni Paul Salas ay nagkahiwalay na?
Opo. Hiwalay na kami dito.
Isa na namang celebrity couple ang naghiwalay. Ang dating matamis na kwento ng pag-ibig nina Mikee Quintos at Paul Salas, ngayon ay isa na lamang alaala. Pero ano nga ba ang tunay na nangyari? Ano ang dahilan sa likod ng kanilang paghihiwalay? At paano ito nakaapekto sa kanilang buhay at karera?
Answer this only if you want. Diretsa. Bakit? May third party ba? What is the story?
Matagal nang usap-usapan ang estado ng kanilang relasyon, at sa wakas, kinumpirma na ito mismo ni Mikee sa isang panayam kay Boy Abunda. Ito ay isang rebelasyon na nagpatibay sa matagal ng haka-haka ng mga netizens, na tapos na ang love story nina Mikee at Paul. Pero paano nga ba nag-ugat ang breakup na ito? Meron bang senyales na hindi natin agad napansin? At ano ang reaksyon ng publiko? Tara at talakayin natin ang buong kwento ng hiwalayang Mikee Quintos at Paul Salas. Bago pa man pumutok ang balita ng kanilang hiwalayan, kilala sina Mikee Quintos at Paul Salas bilang isa sa mga pinakakilalang celebrity couples sa showbiz. Pero paano nga ba nagsimula ang kanilang love story? Balikan natin ang simula. Si Mikee Quintos, isang talentadong aktres ng GMA Network, ay nakilala sa kanyang pagganap sa iba't ibang teleserye tulad ng Encantadia. Samantalang si Paul Salas, na nagsimula bilang child star, ay isa na ring kilalang aktor na lumabas sa maraming serye at pelikula. Unang lumutang ang chismis tungkol sa kanilang relasyon noong 2018. May mga fans na napansin ang kanilang madalas na pagsasama at sweet na interaction sa social media. Ngunit kinumpirma lamang nila ito sa publiko noong 2021. Sa gitna ng patuloy na spekulasyon ng mga netizens. Sa loob ng halos 3 taon, hindi lingid sa kaalaman ng publiko kung gaano nila kamahal ang isa't isa. Laging present si Paul sa mga special events ni Mikee, at ganoon din si Mikee sa mga proyekto ni Paul. Lagi rin silang nagbabahagi ng sweet photos at videos na nagpapatunay kung gaano sila kasaya bilang magkasintahan. Sa ilang panayam, madalas nilang ibinahagi kung paano nila pinangangalagaan ang kanilang relasyon. Para kay Mikee, mahalaga ang pagkakaintindihan at suporta sa isa't isa. Para naman kay Paul, ang respeto at komunikasyon ang pundasyon ng kanilang pagmamahalan. Ngunit sa kabila ng tila perpektong relasyon, tila may mga bagay na hindi natin nakikita. May mga palatandaang unti-unti nang may nangyayaring pagbabago sa pagitan ng dalawa, at doon na magsisimula ang mga espekulasyon. Sa mga mata ng publiko, tila masaya at matibay ang relasyon nina Mikee Quintos at Paul Salas. Pero kung ating babalikan, may ilang mga palatandaang unti-unti nang nagbabago ang dynamics ng kanilang pagsasama.
Yung bakit, I think it's better if you hear from him. That's better.
Isa sa mga unang napansin ng fans ay ang biglaang pagbabago sa kanilang social media interactions. Kung dati halos linggo-linggo silang nagpo-post ng sweet photos, unti-unting nabawasan ito hanggang sa tuluyang nawala. Nagsimulang magtanong ang mga netizens, baka nga ba may pinagdadaanan ang dalawa? Bukod sa social media, may mga pagkakataon ding hindi na sila madalas makita ng magkasama sa mga public events. Kung dati laging magkasabay sa premieres, press cons, at parties, ngayon ay madalas na silang makita ng solo. Sa isang panayam, nabanggit ni Paul na aware sila sa pressure na dulot ng pagiging showbiz couple. Hindi raw biro ang pagsabayin ng career at personal na buhay, lalo na sa isang industriya kung saan maraming mata ang nakatutok sa kanilang bawat galaw. Dahil dito, nagsimulang umugong ang usap-usapan. May third party ba? May hindi na pagkakaintindihan? O sadyang naiba na ang priorities nila sa buhay? At sa kabila ng lahat ng espekulasyon, isang araw ay dumating na ang kumpirmasyon mismo mula kay Mikee.
Opo. Hiwalay na kami, Tito.
Matapos ang mga bulong-bulungan at espekulasyon, sa wakas ay nagsalita na si Mikee Quintos tungkol sa estado ng kanilang relasyon ni Paul Salas. Sa isang emosyonal na panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, noong ika-1 ng Abril taong 2025, inamin ni Mikee na wala na sila ni Paul. Sa nasabing panayam, nilinaw ni Mikee na walang third party na sangkot sa kanilang paghihiwalay. Ayon sa kanya, mutual ang naging desisyon nila ni Paul at napag-usapan nila ito ng maayos. Bagamat hindi niya idinetalye ang eksaktong dahilan, sinabi ni Mikee na mas mabuting manggaling kay Paul ang paliwanag tungkol dito. Ayon kay Mikee, isang buwan na nilang pinag-uusapan ang desisyong ito at ngayon ay nagiging malinaw na ito ang tama para sa kanila. Bagamat mahirap, naniniwala siya na ito ang makakabuti para sa kanilang dalawa. Matapos lumabas ang panayam, bumaha ng reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga at netizens. Marami ang nalungkot at nabigla sa balita, lalo na't kilala ang dalawa bilang isa sa mga matatag na showbiz couples. Sa kabila nito, marami rin ang nagpahayag ng suporta at pag-unawa sa kanilang desisyon, na nagsasabing mahalaga ang personal na kaligayahan at growth ng bawat isa. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag si Paul Salas tungkol sa issue. Nananatiling tahimik ang kampo ng aktor, at hinihintay ng publiko ang kanyang panig sa usaping ito. Ang kanilang paghihiwalay ay isang paalala na kahit sa mundo ng showbiz, ang mga relasyon ay dumadaan sa pagsubok. Mahalaga ang komunikasyon, pag-unawa, at respeto sa isa't isa upang mapanatili ang isang matatag na pagsasama. Sa kabila ng malinaw na pahayag ni Mikee Quintos na mutual ang naging desisyon nilang maghiwalay ni Paul Salas, Hindi maiwasan ng mga fans at netizens ang mag-isip ng mga posibleng dahilan sa likod ng breakup. Ano nga ba ang mga salik na maaaring nagdulot ng kanilang paghihiwalay? Unang dahilan na maaaring nakaapekto sa kanilang relasyon ay ang patuloy na pag-usbong ng kanilang mga career. Pareho silang aktibo sa industriya. At hindi biro ang schedule ng isang artista, mga taping, endorsements, out-of-town shoots, at promotional events. May posibilidad na ang kanilang busy schedules ay nagresulta sa kakulangan ng oras para sa isa't isa. Sa isang lumang panayam, nabanggit ni Paul na hindi madaling balansehin ang trabaho at personal life. Ito ay isang bagay na matagal ng hamon para sa maraming celebrity couples. Bukod sa trabaho, maaaring naging factor rin ang pagbabago sa kanilang priorities sa buhay. Noong 2024, inanunsyo ni Paul Salas na siya ay nagpabautismo bilang isang born-again Christian. Sinabi niya na nais niyang mas pagtuunan ng pansin ang kanyang spiritual journey. Si Mikee naman, sa kanyang mga interviews, ay madalas ipahayag na gusto niyang patuloy na matuto at lumago bilang isang individual. Ang pagbabago ng pananaw sa buhay at personal na goals ay isa sa mga karaniwang dahilan ng paghihiwalay ng magkasintahan. Maaaring dumating sila sa punto kung saan napagtanto nilang mas makabubuting maghiwalay upang mas pagtuunan ng pansin ang kani-kanilang personal na paglalakbay. Ang matagal na pagsasama ay hindi palaging madali. Sa halos 3 taon nilang relasyon, malamang ay dumaan din sila sa mga hindi pagkakaunawaan at tampuhan. Ang mga challenges na ito, kapag hindi nalalagpasan, ay maaaring humantong sa emotional exhaustion. Kahit pa walang third party o major na away. May mga relasyon talagang humahantong sa puntong pareho ng pagod ang magkasintahan. At sa halip na ipilit pa ito, mas pinipili nilang tapusin ito sa maayos na paraan. Sa dulo, tanging sina Mikee at Paul lang ang tunay na nakakaalam kung ano ang naganap sa kanilang relasyon. Pero sa kabila ng kanilang paghihiwalay, makikita natin na pareho nilang piniling maging mature sa pagharap sa sitwasyong ito. Hindi drama o away ang naging sentro ng kanilang breakup, kundi respeto at pangunawa.